Mga ka-farmers, meron na naman tayong ipatitimbang ngayon na mga manok. So ito ay may kasamang white leghorn at mamaya sasagutin natin kung bakit natin binebenta yung white leghorn na nandito. At saka yung iba nating manok. Alright, so ngayon ipatitimbang muna natin at ilan kayang kilo ang aabutin nito. Let's go. So ito mga ka-farmers, yung mga manok natin na ibebenta ngayon. Merong dalawang white leghorn, ito ay asil, yung dalawa ay game fowl crosses. So bali limang manok ito. Ito yung ipatitimbang natin. So ayan mga ka-farmers, yung mga leghorn natin kumakain. So, so far hindi pa nangingitlog lahat araw-araw. So merong instance na itong tatlo yung nangingitlog, yun naman nandun. At yung iba ay alternate lang yung pangingitlog nila. Pero ayos lang yan mga ka-farmers dahil hindi pa naman tayo umabot ng dalawang linggo or tatlong linggo dito para uh, mabuo yung kanilang katawan or buong buo yung katawan, dahil nung napurga ko ito ay napakapayat yung iba. Kaya siguro hindi makapangitlog dahil medyo payat yung iba. Pero yung iba naman ay magaganda naman yung pangangatawan. Kaya yun, nangingitlog na sila. Pero tamang diet pa rin mga ka-farmers. Ang pagbibigay natin ng patuka nila ay sinusukat talaga natin. So ayan. So ito yung itlog nila ngayong araw. Kanina, dalawa yung nakuha natin. Ngayon, tatlo. So lima, uh, li, sa sampu, lima lang yung nangingitlog ngayong araw na ito. Pero ayos lang yan. Doon naman tayo sa kabila. So dito naman, mostly yung nangingitlog is yung white leghorn at meron tayong game fowl, dalawa. Yan, yung itlog nila. So ito sa white leghorn, yan white leghorn. Pero almost everyday na rin mga ka-farmers na nakakapulot tayo ng mga itlog dito sa harap. So good news ito dahil marami tayong makukolekta mga itlog. So kukolektahin din natin ito at bibigyan natin ng patuka muna yung mga manok. So yan rin mga ka-farmers yung mga layers natin dito. Ito, meron na namang itlog. So consistent na araw-araw na tayo makakuha ng itlog. So titingnan natin sa mga susunod na linggo if madagdagan ba yung volume nitong mga itlog na ito. So unti-unti nang lumalaki yung mga itlog mga ka-farmers. So dito wala pang itlog. Hindi pa rin. So isang pamamaraan natin ay uh, maglalagay tayo ng rooster dito mga ka-farmers para uh, madagdagan yung ganang mga itlog ng mga manok natin. Alright. So yan, kumakain sila. Din.
Kaninang umaga mga ka-farmers, hindi natin nabenta yung mga manok. Ah, yung dinala natin doon sa bibili sana ng mga manok. So hindi nabenta mga ka-farmers. Ang rason niyan mga ka-farmers ay hindi na binili ng may-ari dahil wala na siyang pera. Dahil marami yung ah, nagbenta kaninang umaga ng mga manok. So huli na ako nang umabot doon. Pumunta ako doon ng nasa around nine, nine, almost nine thirty na ng umaga ako pumunta doon. Kaya pagdating ko doon, napakarami talagang mga manok. At yung <clears throat> yung bumibili ay naubusan siya ng cash. Meron ngang sinabi niya yung meron ngang isang nagbenta na nangutang na muna siya para ibayad doon sa nagbenta. So yung sa atin, uh, <clears throat> so yung sa akin mga ka-farmers ay inuwi ko na lang. So pwede naman akong pumunta sa Malatapay, yung uh, merong namimili din doon dahil Wednesday ngayon. So pumunta, pupunta sana ako pero hindi ko na ginawa mga ka-farmers dahil medyo malayo na. At saka paabutin na lang natin by Sunday. Sa Sunday na lang natin ibebenta yon. So ibinalik ko na lang dito sa bahay at saka papakainin natin ng maayos yon para medyo madagdagan yung kanilang timbang. So yung iba doon ay yung white leghorn natin na binenta ko na dahil yun yung sa mga, uh, mga manok na nasalot or yung bansot. Dito sa amin, salot yung bansot ang tawag dito sa uh, salot, salot ang nasalot ang tawag dito sa amin, at saka sa Tagalog naman ay bansot. So yung hindi maganda yung paglaki ng mga manok. Kaya yun, uh, binenta na rin natin dahil meron naman akong uh, mga white leghorn na natitira dito na mga roosters. Meron akong tatlo na roosters. Yun na lang yung gagamitin ko, at yung mga white leghorn na, na nababansot ay binenta ko na lang dahil uh, mahirap na. Sa meron ding mga uh, subscribers natin na gustong bumili nun pero hindi ko hindi ko na ibebenta yon sa as breeders dahil uh, na, nabansot. So ang mas maganda talagang gawing breeders ay yung manok na hindi dumaan sa pagkabansot or pagkasakit. So yun yung maganda talagang uh, bilhin na mga breeders kung gusto nyong mag uh, breed ng white leghorn. So yung para sa akin, uh, hindi ko naman ibebenta sa inyo yun dahil baka naman uh, hindi maganda yung resulta sa inyong breeding kapag binenta ko sa inyo yun. So kapag magbebenta ako, dapat yung magandang klase ng mga manok na yung hindi dumaan sa sakit. So yun yung, yung quality talaga yung ibibigay natin sa inyo para naman hindi sayang yung pera na uh, minsan pinag-ipunan nyo pa. So at makakuha lang kayo ng masakiting manok. So uh, hindi naman tayo masamang tao mga ka-farmers. So yun yung isa sa mga pananaw ko sa buhay na mas maganda talaga yung magbenta tayo ng magandang klase o magandang produkto at uh, hindi tayo nanglalamang sa kapwa natin. Alright?